Hello guys, welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. Ayan, may bago naman tayong order guys, no? Pa-order na lang ako. Kasi wala na akong time, wala kaming time ni Mister para mamili. So dagdag lang yan sa aming paninda. Mga hindi naman siya fast moving, pero kahit paano meron. Ito, bumili kami na, ay, nag-order ako ng ganito, no? So, ayan yung ganyan. Benta ko niyan is 10 pesos na siya guys. Malalaki naman siya eh. So, pag hindi fast moving, ayan ang presyo niyan guys. 10 pesos ang ano niyan. So, yung may foam din na ano, may foam na may ano dun sa kulay, ay may ano, may Scotch Brite dito sa gilid niya is 15 pesos amin. Pero, iba yung pinagbibilhan ko. Sa grocery ako namimili nun. So, ayan nga guys. So, 10 pesos, no? So, makakamura ka. Kaysa naman pupunta ka ng Divisoria, mapapamahal ka pa masahe, magtatagal ka dun. Tapos, dahil sa sobrang traffic, 'di ba? Nakamenos ka ng oras, napagbantay ka pa ng tindahan, and nakasave ka pa ng pamasahe. So, ayan nga guys, 50 pesos lang yan. Tapos, yung door ko, meron pa naman ako doon na, meron pa akong mga stocks dito na door ko, pero yung blade siya guys. Pero dahil nakakahiya naman mag-order na ganito na lang, konti lang. So, nag-order din ako tatlong pack lang siya, no? Kasi meron pa ako doon. Tapos, Tampax. Ayan guys, Tampax din. Nag-order din ako 5 na Tampax. Meron pa ako doon. Door to blade din, no? Tatlong box na maliliit. Pandagdag lang yan. Itong mga to guys, hindi naman siya fast moving, pero kahit papaano may bumibili talaga. Kaya bumibili talaga kami ng ganyan. Ito, 7 pesos lang ang isang ganito sa amin. Isang piraso lang nun. Pero ang ano na ito sa loob is ilang piraso ba ito nasa loob? Parang 10 yata. Hindi ko maano kung 10 pieces siya. Ano, basta mamaya anin ko na lang. So, ayun, 10 blades nga siya guys. So, benta namin is 7 pesos. Tapos, ito, staple wire. Yan. May bumibili rin yan, piso isang bentahan ko nito sa loob, no? Piso isa. Pero dahil gamitin ko to, kaya bumili ulit ako. Nag-order ulit ako ng ganito. Meron pa naman ako dyan. Tapos, isa pa is yung Cricket na electronic siya. 50 lighters siya, guys. 50 lighters yan, guys. So, Makakamura kasi kami pag ano, ganyan ang bibili namin, box-box, no? Ayan. Ang dami. So, anuin ko pa yan mamaya. Tapos, ito naman, King Ever naman siya guys. Ito, triple A. Meron pa naman akong konti na lang yung natira ko kasi dyan. Tapos yung double A, hindi muna ako nag-order kasi mas mabili to. At saka, marami pa kasi yun, may lagpas kalahati pa yung isa kong ganito na double A. So, ayan lang muna yung in-order ko. Isang box na ganito. Yan guys, isang box na ganyan. Ayan. Isang box na ganyan. Ayan. Tapos, bumili ako ng playing cards, no. Ito playing cards siya. Playing cards. Ang playing cards is 1 box, 276. Ang isang box na ganito guys. 26, tas benta namin is 35 ang isang piraso. So, buksan natin. Tignan natin kung same lang. Kasi nag-order ako nung nakaraan. Siguro mga 2 months ago yata o 3 months ago. Nag-order ako sa online, no. Dalawang box kagad yung ano. Tapos, free shipping fee. Kaya, ayan. Bumili ako ng isang ano, ay dalawang ganito. So, tignan natin, no. Kung same lang sila ng ano. Same lang sila na, ay, ito. Same lang nga sila. Ganito rin yun. Ayan. Tignan ko. Oh, same lang sila guys. Same lang. So, meron pa kasi ako dyan mga tatlong piraso na lang yung natitira kong ganito. Tatlong piraso na lang na ganito yung andyan sa akin. Kaya, ayun. Aha. Tignan nyo, bago talaga. Bago. Araw-araw kasi may bumibili sa akin ng ganito guys. Minsan, ginagamit pa nila. Pero, minsan talagang gustong-gusto nila yung mas bago. Yan, mga naglalaro. So, ayun, 35, bentahan namin. Puhunan niyan is 23. No, 23, pwede na rin siya. Tapos yung lighter naman, bentahan namin is 10 pesos ang isa. Size naman yung puhunan niya. Ayan nga guys, no. Ito lang guys, ito. Tsaka to. Tsaka to lang, no. Yan lang. Nagkakahalaga ng 1,071 pesos, no. Nakita niyo naman yung mga price niya. Grabe. Alam mo, ganito lang siya, pero mahigit 1,000 na yan. So, piranggot lang guys, ha. Piranggot lang yan, pero mahigit 1,000 na yan. See, di ba? Yung box na baraha is 276. Tapos, yung box na lighter naman is 300 na yan. 300 na siya. Kasi 50, ano siya, 50 lighter na yan. Tapos, ano pa yung isa? One box na triple A, no? Is 150. 150 na yan. Tapos, yung Yung foam na ganito is 50 pesos. Foam, 50 pesos. Tapos, yung staple wire na lima is nagkakahalaga ng 35 pesos, no? 35 pesos yan. Tapos, yung box ng ano, yung Tampax naman is 35 din. 35 din. Tapos, yung Dorco naman, saan ba yung Dorco dito? Dorco blade is 35, no? 35. So, ayan nga guys, no? Dahil nga hindi siya fast moving at medyo matagal mabenta, no? Ang ginagawa namin is medyo 20% ang patong namin, guys. 20% talaga. Kahit saan kayo magtanong, guys. Pero kung mabili naman, kahit na hindi naman siya ganung ano, medyo 10%, ang 15% to 10%. Pero sa mga ganitong ano sa amin, guys, is 20% talaga yung ginagawa namin. So, ayun nga, no. So, itong vlog na to, no, mas maganda kung bumili ka talaga kung wala kang time para mamili, no. At least kahit papano, kahit ganyan. Ano yon? Sandali lang, guys. So, ayun nga guys na. Kaya kami bumibili ng ganito kasi wala kaming time ni Mister para pumunta sa Divisoria. Dahil meron pa naman kami yung mga ibang items. So, sabi ko, mag-order na lang tayo sa kilala namin. So, kanina lang dineliver. Dahil nga kanina sabi niya, kakatawag lang ay kaka-message ng asawa ko. Siguro mga nag-message siya mga 11 o'clock to 12 ganun. And then, galing ano daw, nandun daw siya sa Divisoria. So, namili na rin siya ng tuluyan ng mga ganito, mga order namin. Ayun, sa free delivery na siya. O, di ba? Sobrang ano, sobrang layo ng Divisoria. Kung tutuusin, magkano ang pamasahe mo back and forth? Sabihin natin one, ano na, kaming dalawa, kulang-kulang 100 bawat isa sa amin ang pamasahe namin, no? Back and forth na yon. So, sayang din naman yung kitain. So, dito na lang kami nag-order, di ba? Mas makakamura ka na. Hindi ka pa nagmamadali kasi gusto mo nang bumalik sa bahay para magtinda, o di ba? So, ganun po yung ginagawa namin para save yung oras, save yung pamasahe, no? Ganun po. So, ayan, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching my vlog. Ayan, 1,000 mahigit yan, oh. <laughs> Grabe. So, ayan. Bye-bye for now. Ding, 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 ding. Grabe, 1,000 na yan. Oh, see, di ba? 1,000 na yan, guys.